Hi guys! Hello! Magandang magandang morning, umaga, at tanghali, gabi sa inyong hapon, sa inyong lahat. Meron nag, uh, ano sa akin, nag-comment na bakit daw ako palagi nagwiwig? <laughs> O, bakit daw ngayon nagwiwig na ako? Kasi dati kasi nakikita daw niya na maiksi ang mga buhok ko. O bakit daw uh, wig? Huwag muna kayo maghu- maghunos dili muna kayo guys, no? Hindi naman yung wig yan. Totoong uh, buhok yan. Bakit naman ako magwiwig? Oh, totoo yan. Oh, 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 oh. Ayan, ayan. Oh, oh, oh. Ayan, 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 ayan. Anong wig-wig pinagsasabi mo? Ayan, oh, oh, oh. Ayan, oh, oh. Hmm. Oh, may uban-uban pa nga, oh. Anong wig pinagsasabi nyo? Hindi ako nagwiwig. At never ako mag, kahit na, kahit na siguro magkanda upaw-upaw ako, kalbo-kalbo, hindi siguro ako makawig. Nagwiwig lang ako pag sumasali ako dati sa mga Miss Gay, mga, katu- mga katuwaang Miss Gay lang, hindi yung mga seryosohang Miss Gay na talagang maganda talaga yung aking mga katunggali. Ano lang, yung mga ano lang. Ano ba ito? Na, na ano ako dito ah. Mamaya, mamaya ha, pagbibigyan kita. Ah, uh, <laughs> saan na ba tayo? Yun na nga, hindi ako nagwiwig. My God, bakit naman ako magwiwig? Totoong ano yan, totoong buhok yan. Oh, um, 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 aray, aray, aray. Totoong buhok yan, oh, kahit saan pa, kahit sa likod pa. Talaga, oo, oh, may patilya na nga ako. Oh, para na akong Fernando Poe Junior Diba? Anyway, uh, kapasalamat na ako guys, no? Kasi sa edad kong ito, si, uh, almost senior na ako eh. Eh, meron pa rin akong buhok na ganito, malalago pa rin ang buhok ko. Hindi ba? Kasi yung mga kaedad kong fifty-seven guys, Diyos ko, ang mga buhok. Wala na. <laughs> Nangalagas na lahat. Pero ako, okay ako. Uh, wala naman akong special care, no? Minsan di ako nag-shampoo. Sabon lang. Oh, ayan, no? <laughs> Anyway, ito na. Ano ba ito? Ano ba itong stock na ito? I- I-connect ka natin to guys. Dito siya guys. Halaman siya actually. Ayan, oh. Oh, halaman. Pasensya na kayo sa bahay ko. Halaman siya, oh. Yan, humaba. Etong mga kasama niya, hanggang dito lang. Hanggang dyan lang. Ito yung <coughs> mga kasama niya. Mm-mm. Meron din ako nyog. Mm-mm. May nyog din ako guys. Pero ito, mula dito, humaba siya ng ganon. Humaba siya ng ganon. Ito yung pangalawa sa kanya. Pero humaba, since naabot na yung ceiling ko eh. Naabot na siya dyan. So, ang ginawa ko, pinaganon ko siya. Parang pinabalik ko siya ganon. Ganyan. Diba? Hindi pa yan. Hindi pa ang pinakadulo niyan. Oo, ayan.
Oo, ayan, ayan. O, di ba ang ang ano ang uh, ang uh, haba na niya. Ang ginawa ko guys, tinukuran ko siya ng ano ng tingting para mag kasi kung wala na siyang ano ihahaba doon sa taas. So pas paslanting naman siya. Anong klase ito guys? Bakit ganito ang bulaklak na ito? Naghahanap siya ng ano? Ang naghahanap siya ng talagang ano. Siguro kailangan talaga itanim sa lupa talaga. No? Naghahanap sila o kaya ano. Ayun, oh. Oh, ayan yung pinaka ano niya. Ordinaryong plant lang ito guys, no? Ordinaryong plant. Nakikita nyo, nyo ito kahit saan. Pero tingnan mo naman, oh, nilagay ko ng tukod kasi lampas-lampas na sa bubong ko. Ayan, oh. Oh, di ba? Ang haba niyan. Hanggang mula dito, oh. Anyway guys, salamat salamat at uh, doon sa mga hindi pa nag-subscribe sa akin, hindi po ako naka-wig. <laughs> uh, please subscribe guys. Please follow me. I'm Timmy Basil. Uh, dito sa page na ito, Dear Tito Timmy. Salamat, salamat sa inyo guys sa walang sawang pagsuporta at sa panonood sa aking mga video. Thank you for watching.